Sing guys, good afternoon sa ngayon. Guys, yan dati. Yan yung ating walling. So, pininturahan natin guys. Yan siya. Yan na, nagkakulay na siya guys. O, kung nagtitipid kayo guys ng pintura, yan. Dito nyo makukuha yung idea kung paano makatipid ng pagpipintura. No? Kasi yan, yung walling na yan, ay simento lang, no? So, para makatipid tayo, yan ang ginawa natin. So, ang pintura ko guys, bali dalawang ganito lang yan. Halos pinturahan ko yung flooring. Kung gusto niyo makatipid, turo ko lang sa inyo, no? Kung attractive ba kayo sa pintura. Share ko lang, no? Hindi ko naman sinasabi na magustuhan nyo to o ano, nagustuhan nyo. So, i-content ko lang kung paano talaga makatipid. Halimbawa, tayo kung katulad natin na mahihirap, ay okay na sa atin yan eh. Di ba? At least napinturahan natin, nagkamukha. Di ba? So, ang ganda naman. So yan guys, kung gusto mo pang gumanda yan, para makita talaga yung mga husky na yan, is i-acrylic emulsion mo. Di ba? Nagmukha siyang kahoy guys. Di ba? Simento yan na wrap. Wrap lang yan guys, hindi yan pininishing. So, kailangan, kasi kung pipinturahan mo yan ng plain lang, so kitang-kita yung mga bako-bako, di ba? So ginawa ko dyan, para mag-combination, makatipid pa ako, kasi gusto ko sa Pasko kahit na paano, eh, pangit na nga yung bahay mo, eh, gusto ko naman kahit na paano, mabago naman yung mukha. So yun guys, katulad ko, hindi na nagbabago yung mukha. <laughs> Hindi nagbabago yung mukha. <laughs> Di ba guys? <laughs> Yung pa rin si Larry, no? So yun guys, dalawang ganito lang halos na pinturahan ko na yung buong walling, no? So, yan, share ko lang sa inyo, dalawang ganito lang. So halagang 700 lahat. Lahat-lahat na 700. Pinturado na yung walling mo. Hindi pa yan nakapinis. Kulang pa yan ng acrylic emulsion. Pag in-acrylic emulsion natin yan, siyempre kikintab yan guys. Makikita nyo lalo yung husky. So yan, nagkaroon tayo ng mukha yung bahay natin. Di ba? Nakatipid tayo. So, at least, may pintura yung bahay mo bago magpasko. <laughs> Yun lang naman yung purpose ko dun eh. Bago magpasko, gusto ko na maiba naman yung mukha. Kaya, binago ko yung mukha ng aking kwarto. At dalawang ganito lang, pintura ko. Dalawang ganito. Flooring at saka Flooring at saka walling. So yan, gagawin natin red naman yan. Magdo-drawing ako dyan ng kahoy para attractive pa ko. Doon kasi ang pintuan ko. So gagawin ko yan na parang may mahogany tayo dyan na nakatayo. So yun guys, abangan nyo at samahan nyo ako sa vlog na ito. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe, and like, and share para lagi tayong updated sa ating mga video. And comment syempre. <laughs> Di ba? Peace guys. So yan, tutuloy na natin. Nagwawalis muna ako ngayon. Para pipinturahan ko muna to bago ko ilagay itong kama natin ha. Yung bago natin ibalik ulit yung kama na to. Yung aking folding bed. Folding bed lang yan guys. Kaya lang doble yung kama. Doble yan. So ito bago. Gamit siya ng anak ko. So umalis yung anak ko. Akin na. Ako naman ang bumili niya. Maraming salamat guys. So abangan natin guys kung paano ang gagawa ng pintura, no? Yan si Larry. So ito pipinturahan ko muna. Wawalisan muna natin guys. Kulay red naman to. Yung pintura natin dito sa ating flooring. Baga sa ano, tile red. Saglit lang. So yun guys, magre-red tayo ngayon. Pipinturahan natin ng red yung flooring. Excuse me. Ayun na guys yung nagawa natin. Ayun, di ba? So at least siya, parang bago, di ba? So, ito, dito sa tapat ng higaan ko. <coughs> Excuse. So yun guys, mag-ano tayo, mag-red tayo, red naman tayo dito sa flooring. Ito yung ating flooring. Diba? Tatay red naman natin. Ano tayo sa flooring guys. Yan. Tatay red naman natin itong flooring natin. Yan. Yan. Flooring natin. I-red natin yan.
Pulang-pula guys, oh. Para tipid ka guys, di ba? Isipin mo, dalawang ganito, nakapagpintura ng isang kwarto na. Makita nyo naman yung kwarto ko, di ba? Gusto ko lang na mabago naman yung mukha. Di baling mukha ko hindi mabago. Kasi wala nang ibabago yan. Sirang-sira na yan. Wala nang sisirain pa dyan. Pulang-pula guys, di ba? Ganyan magpintura ng flooring. Kailangan isahang ano lang, takbo para hindi ka na paulit-ulit. Dugo, di ba? Madugo. So ito, pwede mo panghaluan to guys kasi masyadong malapot. Pwede pa nating haluan ng tubig yan. Pero kasya naman ha, kahit na hindi na. Para madali lang matuyo. Kasi yung water base, maraming tubig, so hindi siya agad matutuyo. Kasi basa yun eh, di ba? Kaya medyo kailangan medyo poro siya, medyo malapot. Hindi naman yung purong-puro talaga. Lalagyan mo pa rin siya ng tubig para madali ipahid. Aya-aya. Tipid dyan guys, na tip ko sa inyo. Sana matutunan nyo. Hihilamusan mo lang yan guys. Ito. Ito ang ano to, hilamusan mo lang yan ng kulay raw sienna. Bago tirahin mo na ng ano, ng haspi. So nakatipid ka. Maganda pa. Ganun lang guys ang ano, ang buhay. Kung marunong ka lang magtipid.
At least bago yung ano ng kwarto mo. Bago yung mukha, hindi sira. Kasi nagpalitada, namuti. Matagal nang puti yan. Kaya gusto ko naman, bago naman ako ma-monetize, magandang kwarto ko. <laughs> Malapit na tayong ma-money, guys. Pero mag-a-apply ako ng kapag naka 4,500 na ako, doon ako mag-a-apply para sure. Sure na walang lagas. Hindi naman tayo nagmamadali. Bahala na si YT. Siya na lang ang kusa. Magkukusa naman yan. Ano na kamo? 4,200 watts hour. Doon tayo mag-a-apply. Gusto ko lang yung sigurado. O, di ba guys? O, ang ganda, di ba? Red na red. Yan ang tawag dyan guys, tile red. O, para kahit na paano, alam niyo yung pangpintura, no? Tile red yan. Tile red, pang flooring, water base. Ganda, di ba guys? Pulang-pula. O, mapula ang buhay natin ngayon. Makulay. Makulay ang buhay natin. Dumating man yung Pasko at bagong taon, makulay ang buhay mo dahil kulay rin. Yan ang gusto ko. Yan ang gusto ko sa buhay. May mga pagbabago sa buhay ko. Kahit na yung mukha ko, wala nang pagbabago, gusto ko lang yung bahay ko, tinitirahan ko. Diba? Maging makulay ang buhay. Diba? Paghahandaan mo yan eh. O di, total, kahit saan man, pwedeng makikain. <laughs> Dahil Pasko, di ba? Hinahanda ko, pinagpintura ko na dito. Yun yung panghanda ko guys. Sa hirap ng buhay natin, may hirap tayo. Hindi tayo katulad nila. Sunod ang layaw. Tayo hindi. Tama na yung buhay natin. Kumain ng 3 beses sa isang araw. Masaya na tayo doon, di ba? So yun guys, pag tuyo-tuyo, ibabalik ko na yung ating golden big. Diba guys? Saan ka pa nun? Diba? Saan ka na? Pero ang tipid mo. Talagang 700. Mapipinturahan mo na yung buong kwarto mo. Ang ganda pa guys. Diba?
Maraming magugulat sa'yo. Pero mo 700, napinturahan mo na lahat yan. Oh, ganda, di ba? Oh, yun. Ito, yan yan guys. Pipinturahan ko yan ng kulay red. Gagawin kong kahoy yan na mahogany. Yan. So yun guys, maraming maraming salamat at abangan nyo ang susunod na kabanata. Maraming maraming salamat sa ating video at sana'y nagustuhan nyo to. Ayan si Larry, wala nang pagbabagong mukha niyan. Ganyan pa rin ang ilong niyan. So yun guys, maraming salamat. Merry Christmas and Happy New Year. Ingat po tayo. Unang-una, huwag na tayo magpaputok. <laughs> Baka yung daliri natin maputukan, di ba? O paalala lang, ha? Ingat tayo ng bagong taon at Pasko, no? Pasko at bagong taon, mag-ingat tayo. At lagi tayong makaalala sa ating Poong Maykapal. At maraming maraming salamat sa kanya na ito, matanda na talaga. O, makakaraos na naman tayo ng isang taon. Malapit na naman yung birthday natin, guys. Happy birthday advance! <laughs> Bye-bye! <laughs> Bye-bye, guys. Huwag kalimutan mag-subscribe and like and share and comment, please. Thank you very much tayo mga ka-granite. Huwag niyong kalimutan i-follow sa aking Facebook page, Larry Goes Grao, at sa TikTok. Huwag natin kalimutan, puntahan natin at mag-follow tayo. Maraming maraming salamat. Itutulong natin yan guys. Yan ang mga pangarap natin sa tatlong page, sa tatlong account ko na yan. Maraming salamat. Malapit na tayo sa Facebook page. Malapit na tayo. May dollars na rin tayo sa TikTok. And then, malapit na tayong mamuni sa YT. Bye-bye. Love you. Psst.